Samahan nyo kami, maliligo kami nila Apple sa ilog for the very first time. Wow, makakaligo na si Apple. Are you excited? Ah, sasamahan tayo nila si Chinita. Wala dito yung mga lalabs eh. Tawagin natin. Minyan? Minyan? Nandun sila sa malayo. Hello? Minyan, halika na. Samahan mo kami. Maliligo. Halika. Dali. Maliligo sa ilog. Tara. Hmm, si Pepay nandito. Pepay. Umalis yung forma mo. Sama ka na lang sa amin. Maligo tayo sa ilog. <laughs> Hindi. Sino yung nandito? Si Mayo. Hmm. Tabas ka na. Ah, maliligo tayo sa ilog. Hmm. Maliligo kami sa ilog. Lulusong din kayo? Nandiyan na sila. Ano? Maliligo na tayo. Maliligo na kami nila Apple. Tara na. Yay! Yay! <laughs> Astig. Astig. Ah. Si Astig. Minya, ano pang ginagawa mo? Si Astig, lumusong na si Astig eh. Dahil ka ni Astig, Minya, no? Lumusong si Astig. Oh. Lumusong si Astig. <laughs> Ang galing. Ang galing ni Apple. Yay. Apple. Masarap. Mm. Astig, halika na. Dali. Mm. Nagustuhan mo? <laughs> Ang saya, di ba? <laughs> Ang saya. Astig! Halika dito. Galing. Nagulat ako kay Bruno, guys. Ay, kay Bruno, kay Astig, guys. Lumusong talaga siya eh. Ang galing. Paul. <laughs> Oh. Mm. <laughs> Oh, masasanay ka rin. Oh. Oh, paikot-ikot. Nagustuhan niya eh. Hmm. Halika dito. Hmm. Halika dito. Pahinga, pahinga. <laughs> Sarap. Sarap, di ba? Oh, nag-i-enjoy ka dito. Hmm, ang dami. Ayun sila, paikot-ikot sila dun, oh.
Relax ka lang. Relax ka lang. Mm. Masasanay ka rin. Abangan natin si Astig. Natutuwa ako kay Astig. Ang bilis lumusong. Eh. First time niya. Hindi ko pa sila natitrain pero lumusong siya agad. Astig, halika na. Dali. Ang bilis pa niya lumangoy. Siya yata yung pinakamabilis lumangoy dito si Astig. <laughs> Tara na. Sabay tayong lalangoy, ah. Sabay tayong lalangoy. Dali. Galing ni Apple. Uh. <laughs> Balik ka dito, Apple. Ayan. Dito, dito. Punta ka sa akin. Pahinga, pahinga. Ayan. Pahinga, pahinga. Hunyo! <laughs> Tinitrain ko lang si Apple. Para ano siya, masanay na siya dito. Saan na ba si Astig? Ayun, Astig, halika na. Halika na, dali. Tuwang-tuwa ako kay Astig kanina eh. Talagang nung lumusong siya eh. Ano eh, ang bilis niya lumangoy. Nakipagsabayan siya. Si Bruno, gusto ko ma-experience din ni Bruno. Gusto ko ma-experience din ni Bruno. Kukunin ko nga siya. Ayun na sila. Ready ka na? Lalangin na tayo. Ayun si Minion, gusto niya. Ayun si Minion, umiingit na naman. <laughs> Lumangoy ka na kasi. <laughs> Ikaw talaga. Dadalawang isip ka na naman. Bruno, gusto ko ma-experience mo. Si Astig na experience na niya eh. Lumusong siya mag-isa eh. Yehey! Lalangoy kami. Galing-galing ni Apple. <laughs> Galing-galing. Nainggit si Minion. Mm. Mm. Yes! <laughs> Galing! Nagustuhan niya eh. Mm. <laughs> Mm. <laughs> Julio. Ano, nandun yung iba nandun sa kabila eh. Ayan o. Hello. Hi. <laughs> Gusto kong lumusong uli si Astig. Hiyain ko sila. Sige dito. Ay, lumulusong na si Apple. Uy, ang galing ni Minion. Lulusong na rin si Minion. Uy. Ay. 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 Very good. <laughs> Ay, si Apple, lumulusong na si Apple. Ayan, nasanay na. Parang ang tagal-tagal na dito ni Apple, oh. <laughs> Oh. Mm. Ayun. <laughs> Ano? Galing-galing. Ayan na si Ana, si Apple. Uh. Ayan si Apple. Galing ni Minion. Nakatawid. <laughs> Shhh! Ang galing. Hmm. Gusto kong kunin si ano si Bruno para mas masubukan din niya. Hmm. Tara, balik tayo dun. Pabalik na tayo dun. Yay! Karera tayo, Apple. Karera. Ayun oh. Ang galing ni Apple lumangoy oh. Napapahanga mo kami lahat oh. Oh, hindi namin alam may ganyan ka palang talent. <laughs> Go. Para masubukan mo. Hmm? Hindi ka na. Yeah. Ah, ay, ay, ang bigat-bigat ni Bruno. Hmm. Lusong ka na kasi. Ayan na si Astig. Astig, gali ka na. Astig. Ito na si Bruno. Uh. Hey! Galing ni Bruno. Galing niya. <laughs> Oh. Ah, di ba? Oh, <laughs> hello. Choco. <laughs> Choco. Chinita. <laughs> Napagod? <laughs> Shh! Langoy na kayo, langoy. <laughs> Sino dalawa yung magkumare? Kunin ko si Astig Kunyo. Halika dito. Uy, galing. Ayun yung dalawa. Sige, pag nagharutan kayo, talagang nasa gitna pa ng ilog. Sa gitna pa talaga ng ilog maghaharutan, ha? Hmm. <laughs> Happy? Happy? <laughs> Oh, tuwang-tuwa si Apple dito. Hmm. Pahinga muna kayo sa gilid. Uwi muna kayo. Hmm. Hmm. Sige, paikot-ikot sila. <laughs> Julio. Hi, halika dito. Halika dito. Halika dito. Oh, halika dito. <laughs> Ikaw ah. Ikaw ah, niloloko mo si Hunyo ha. Ayan na si Hunyo. Ayan. <laughs> Ayan na si Hunyo. <laughs> O ba't ayaw niyo pang gumilid? Pagod na kayo. Pagod na sila. <laughs> Grabe yung mga dogs ko. Dati sa kalye lang sila, ngayon sa ilog. Sana all. <laughs> Kunin natin si Astig. Tuwang-tuwa ako kay Astig kanina. Nung lumalangoy. Apple! Gusto mo pang lumangoy? Ha? Gusto mo pang lumangoy? Ay, na-enjoy yata ni Apple ah. Ilalangoy ko lang muna si Astig. Ang bilis niya lumangoy.
Hindi ka dito, Astig. Dungis-dungis mo ang tignan. Puro putik ka na. Hindi ka dito. Hindi ka dito. Hindi ka dito. Ikaw ang liit-liit mo. Napakabilis mo. Grabe. Si Apple. <laughs> Kinakalabit ako ni Apple. Hindi ka, hindi ka pwede pumunta muna dun sa kabila, ah. Kasi hindi nyo pa kabisado dito. Dito lang muna tayo sa gilid. Na. Guys, ang bilis lumangoy ni Astig. Tignan nyo ah, panoorin nyo. Dito, dito. Ayan oh. Ang bilis lumangoy. Oh. Galing. Galing. Apple, halika na. Lulusong na ulit tayo. Oh, sanay na si Apple, oh. Halika na. Lulusong na ulit tayo. <laughs> Ano? Nasarapan siya sa ano? Sa tubig kasi medyo maligamgam yung tubig. Masarap maligo. Oh, oh. Oh. Siya pa talaga yung ano, nag-initiate na lumangoy. <laughs> Para makalimutan na ni Apple yung ano, malungkot niyang experience. Ayan. O, dyan lang Apple, wag lalayo. Hindi ka pwedeng pumunta doon kasi baka lumayo ka eh. <laughs> Sabing dumi ni Astig, oh. Dito na si Choco. Ah! <laughs> Ito na si Chinita. Tsaka si Mayo. Hmm. Hmm. Ay! <laughs> Nakakiliti ako. Hmm. Oh, ito na si Astig guys, oh, lumusong. Ayun. Oh, ayun si Mayo. <laughs> Si Astig parang ano eh, sanay na sanay eh. Uwi na tayo. Kakain na. Balik na, balik. Ah. <laughs> Ayun si Astig. <laughs> Nakakatuwa. Hmm. <laughs> Choco, my love. <laughs> Tuwang-tuwa si Choco. <laughs> Tuwang-tuwa eh. Oh. Mamaya yan, gutom na gutom na yan. Ayan na si Astig, oh. Ang baliwala sa kanya. Napansin ko kay Astig, bago pa lang siya dito, mahilig siya sa tubig kasi lumulusong siya sa palaisdaan eh. <laughs> Ayun. <laughs> Ay, grabing kaharutan mo, Astig. Astig, bawal kang pumunta sa kabila. Hindi ka pwede pumunta doon sa kabila. Oh. Hindi ka pa pwede pumunta doon sa kabila. Balik, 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 balik. Balik. Hmm. Balik. Aahon na ako, guys. Bago magdilim, kakain na kayo. Uwi na, uwi. Nata, hindi ka sumama? Hindi ka sumama, naligo kami. Ano siya? Hindi sumama. Pati, pati si Popoy. Popoy, hindi ka sumama. Popoy. Popoy, ba't di ka sumama? Masarap maligo dun, di ka sumama. Kakain na. Yay! Kakain na.
May pa si Popoy, tapos si Polo.
Popoy. Si ano pa ina, si Apple?
Sino ako?
Yung nandun.
Ay, mayroon pa dito.
Meron pa dyan, sandali ah. Pala. Pala. Mm. <clears throat> Yan. Akin. Tapos na si ano, Renato?
Kaya lagi lang naman nandyan.
Ubus na yung sa kanya?
Bus na.
Ubus na agad. Apple, kain ka muna habang nagpapatuyo. Kain ka muna habang nagpapatuyo ka. Oh. <laughs> Buboy ah. Dun, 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 dun. Dun. Kita-kita ulit tayo. Bye-bye.